Inamin ng bagong mag-asawang Nash Aguas at Mika dela Cruz na bago ang kanilang kasalan ay dumaan muna sila sa matinding pagsubok. Sa isang panayam, sinabi ni Nash at Mika na naghiwalay muna sila ng mahigit anim na buwan matapos ang anim na taong pagiging magkasintahan. Ayon sa, ayon sa newlywed couple, hindi nila ito ipinaalam sa kanilang pamilya at mga kaibigan. Anila sekreto at tahimik nilang prinoseso ang desisyon na maghiwalay muna kahit walang nakalabas na balita na sila ay may pinagdaraanan. Kwento pa ni Nash at Mika, kasagsagan ng COVID nineteen pandemic nang magsimulang magkalamat ang kanilang relasyon dahil sa ilang hindi pagkakaunawaan. Ayon kay Mika na bigla siya matapos siyang hamunin ng hiwalayan si Nash na agad-agad naman itong pumayag. Habang sinabi ni Nash na noong magulo ang relasyon nila ni Mika ay ipinadiyos na lamang niya ito. Nitong May eighteen nang ikinasal sina Nash at Mika. At yan ang entertainment news sa nag-iisang Diyosa sa balat ng radyo. Ako si Dyosa Yan, Tatak R M N.